This is now a very important announcement. Balik po ng konti, lapit ng konti. Okay po, so may na-receive na email si Sir Richard uh, concerning a Japanese lawyer na nagbigay siya ng stern warning sa mga government offices na naglagay daw siya ng bomba. Okay. Ngayon, uh, huwag kayo agad matatakot kasi baka mamaya prank. Pero hindi rin naman natin siya kailangang i-take uh, na parang ano, parang baliwala lang. So pagbalik natin sa mga opisina natin, check for any unnecessary packages, bags, or anything na hindi naman atin. Yung parang dating wala siya ron, tapos bigla nandun siya. So sila engineer, pinalakad ko na para i-check yung mga pundasyon, yung mga haligi ng D O, kasi usually yun ang linalagyan kung talagang pababagsakin yung government office. So nag-check na sila engineer. Tapos sa mga offices naman natin, tayo ang titingin. And ang warning niya, uh, the bomb will explode at three thirty-four or three, three something, mamayang hapon yon, February twelve. Okay, as part of our precaution, in-inform na ni S D S si Governor as well as the P N P para i-check din naman yung lahat ng eskwelahan sa buong probinsya. So nag-out na rin ang communication ng ating S D S sa mga schools through the P S D S S na papasok lang yung mga bata ng hanggang half day, tapos yung hapon, alternative delivery mode na sila. Tayo naman, mula ngayon hanggang alas dose, pagdating ng alas dose, work from home tayo. Okay, oh, hindi alam na tutuwa o matatakot. <laughs> Pero ano, <laughs> work from home tayo ha, work from home. Okay. Except, except, meron except dyan. Except yung members ng investigation committee dahil may nakaschedule tayong preliminary investigation mamayang alauna. So hindi yun pwedeng i-postpone. Okay po. So the rest, pagbalik po natin sa mga office natin, mag-check po tayo. Yung mga dati, yung mga lababo, yung ilalim ng lababo na hindi nyo i-check, i-check nyo na po ngayon. Baka mamaya andun ang package. Kung wala tayong makita, well and good.